My town. Where you so belong. Pakainit oh. Grabe. Ayan ang gate namin. Ang layo. Ayan ang gate namin. Ang layo. Ayan. Pasisilip ko sa inyo yung aking tanim na kamote. Yan ang aking munting garden. Diyan ako kumukuha ng aking niluluto. Pag nagluluto ako ng, ng gulay, sinasamahan ko ng talbos ng kamote. Diba? Ang ganda. Yan ang aking garden. Ganda. Ha? Bye. Init. Alas siyete pa lang ng umaga. Mahigit mag alas otso pala ng umaga. Ang init na. Grabe. Grabe ang init dito. Lakad-lakad. Si Inday. Hmm, galing akong kusina. Dun. Ngayon uwi naman. Para mag-exercise. Diba? Ganyan ang buhay dito. Ayan. Ang buhay dito ay ganyan. Hmm. Kaya uwi na muna, exercise naman. Para tapos nang magpa-araw. Bye!